Nakakaramdam ka ba minsan ng kaunting pangangamba kapag naglalakad, lalo na kapag madilim o basa ang sahig? Nahihirapan ka na bang tumayo mula sa upuan nang hindi kumakapit? Marahil naramdaman mo na ang kaba sa dibdib kapag bigla kang nawala ng balanse kahit sandali lang. Ito po ay isang mapait na katotohanan na kinakaharap ng marami sa ating mga kababayan habang tayo ay nagkakaedad. Ang panghihina ng ating mga binti at pagkawala ng balanse ay hindi lang simpleng pagtanda. Madalas, ito ang dahilan kung bakit marami sa atin ang nagkakaroon ng malubhang pinsala tulad ng bali ng buto at nawawalan ng tiwala sa sarili na malayang makakilos. Ang kalayaan nating lumabas, maglakad-lakad o kahit simple lang na maging maliksi sa bahay ay nakasalalay sa lakas ng ating mga binti at tibay ng ating balanse. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na mayroong isang simpleng sikreto na nakatago sa ating mga kusina, sa ating mga pamilyan, na makakatulong na palakasin ang inyong mga binti at pahusayin ang inyong balanse nang hindi na kailangan ng kung ano-anong komplikadong ehersisyo o mamahaling gamot? Hindi ito mahika, kundi ang kapangyarihan ng mga pagkaing nasa paligid lang natin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 superfoods na likas na makikita sa Pilipinas na sadyang idinisenyo ng kalikasan para suportahan ang inyong mga buto at kalamnan upang mas maging matatag at maliksi ang inyong mga binti at mapabuti ang inyong balanse. Manood po kayo hanggang sa huli dahil may isang bagay na ibubunyag ako na tiyak na magugulat kayo. Ngayon po, simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga pagkain na magpapalakas sa ating mga binti at magpapahusay sa ating balanse. Ang una sa ating listahan ay isang halaman na halos makikita natin sa bawat bakuran sa Pilipinas, ang pinagmamalaki nating malunggay. Narinig na ninyo siguro ang mga kwento kung gaano ito kabisa at hindi po iyon haka-haka. Ang malunggay na tinatawag ding miracle tree ay puno ng sustansya na kailangan ng ating katawan, lalo na ng ating mga buto at kalamnan. Alam niyo po ba na ang malunggay ay may mas maraming vitamin C kaysa sa orange, mas maraming vitamin A kaysa sa carrots, at mas maraming calcium kaysa sa gatas? Isipin niyo po yon, ang dami niyang benepisyo sa isang halaman lang. Para sa ating mga binti at balanse, napakahalaga ng calcium para sa malalakas na buto. Kapag mahina ang buto natin, mas madali tayong mabali o masaktan, lalo na sa mga aksidenteng pagkahulog. Ang malunggay ay nagbibigay ng sapat na calcium para mapanatili ang tibay ng ating mga buto na nagsisilbing pundasyon ng ating katawan. Bukod pa rito, mayroon din itong protina na mahalaga para sa pagbuo at pagpapanatili ng ating mga kalamnan.
Ang malalakas na kalamnan sa binti at balakang susi sa pagkakaroon ng matatag na tindig at mahusay na balanse. Kapag malakas ang ating mga kalamnan, mas madali tayong makakakilos, makakatayo mula sa upuan at makakaiwas sa pagkahulog. Paano po natin maisasama ang malunggay sa ating araw-araw na pagkain? Napakadali po. Maaari nyo itong ilagay sa halos anumang sabaw, sa klasikong tinola, sa sinigang, o kahit sa simpleng nilagang manok. Magdagdag lang po kayo ng isang dakot ng sariwang dahon ng malunggay sa huling bahagi ng pagluluto. Kung gusto nyo naman po ng mas kakaibang paraan, pwede rin po kayong gumawa ng malunggay smoothie. Paghaluin lang po ang dahon ng malunggay sa saging, gatas at kaunting yelo para sa isang masarap at masustansyang inumin. Ang nanay ko po dati, kapag sumasakit ang likod niya o nanghihina ang mga binti, ang ginagawa niya ay pinakukuluan ng malunggay at iniinom ang sabaw. O kaya ay ginagawa niyang ginisang malunggay na may sardinas na magandang pagkain kasama ng kanin. Ang pagiging mura at madaling makita nito ay bonus pa, kaya wala po tayong dahilan para hindi ito subukan. Ngayon po, dumako tayo sa ikalawang superfood na makakatulong din ng malaki sa ating mga binti at balanse ang ating mga paboritong isda, lalo na ang tawilis o kaya naman ay simpleng sardinas sa lata. Marami po ang nakakaalam ng isda ay masustansya, pero partikular ang mga maliliit na isda tulad ng tawilis o sardinas ay mayaman sa vitamin D at omega-3 fatty acids bukod pa sa calcium. Bakit po importante ang vitamin D para sa ating mga nakatatanda? Dahil ang vitamin D po ay mahalaga para sa pagsipsip ng calcium sa ating katawan. Kahit gaano pa karaming calcium ang kainin natin, kung kulang tayo sa vitamin D, hindi po ito lubusang masisipsip ng ating mga buto. Ito ang dahilan kung bakit marami sa atin ang nagkakaroon ng osteoporosis o nanghihina ang mga buto. Kapag malakas ang ating mga buto dahil sa tamang pagsipsip ng calcium, mas matibay tayo laban sa mga bali at mas matatag ang ating tindig. Bukod pa rito, ang omega-3 fatty acids ay kilala sa kanilang anti-inflammatory properties na makakatulong sa pagbabawas ng pananakit ng kasukasuan at pamamaga na madalas nating maranasan sa ating mga binti at tuhod. Ang malusog na kasukasuan ay nangangahulugan ng mas magandang mobility at mas maayos na balanse. Ang omega-3s din po ay nakakatulong sa nerve function na mahalaga sa coordination at pagkontrol sa ating mga galaw na direktang nakakaapekto sa ating balanse. Paano naman po natin ito kakainin? Ang sariwang tawilis ay masarap iprito hanggang sa maging malutong at kainin kasama ng sawsawang suka at bawang.
Kung walang sariwang tawilis, ang sardinas sa lata ay isang magaling na alternatibo. Pwede niyo po itong igisa kasama ng bawang, sibuyas at kamatis at lagyan ng kaunting dahon ng malunggay para mas masustansya. Ang ginisang sardinas ay masarap din po sa mainit na kanin o kaya ay isama sa miswa para sa isang kumpletong sabaw. Isipin niyo po, isang simpleng lata ng sardinas ay nagtatago ng napakaraming sustansya na makakatulong sa inyong mga buto at balanse. Tandaan po, hindi kailangan ng mahal at imported na pagkain para maging malusog. Ang mga pagkaing likas sa ating bansa ay sapat na. Siguraduhin lang po na hindi tayo nakakalimot na isama ang mga ito sa ating pang-araw-araw na pagkain. Ito po ang ating unang dalawang superfood, malunggay at sardinas. Ngayon, handa na po ba kayong malaman ang susunod na tatlong pagkain na magpapalakas pa sa inyong mga binti at magpapabuti sa inyong balanse? Pagkatapos po nating talakayin ang malunggay at sardinas, dumako naman tayo sa mga susunod na superfood na hindi rin pahuli sa sustansya. Ang ikatlo po sa ating listahan ay ang munggo o mung beans. Napakasimpleng pagkain pero ang dami niyang benepisyo. Ang munggo po ay isang powerhouse ng plant-based protein na napakahalaga para sa pagbuo at pagpapanatili ng ating mga kalamnan. Habang tayo ay nagkakaedad, unti-unti po talagang humihina ang ating mga kalamnan, isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia. Ito po ang dahilan kung bakit hirap na tayong maglakad, umakyat ng hagdan, o kahit tumayo. Ang pagkain ng sapat na protina mula sa munggo ay makakatulong na labanan ang paghina ng kalamnan na ito. Bukod sa protina, mayaman din po ang munggo sa fiber na mabuti sa ating panunaw at mayroon din itong iron, magnesium at potassium. Alamin niyo po ba na ang potassium ay mahalaga para sa tamang paggana ng ating mga kalamnan at nerbiyos? Kapag kulang tayo sa potassium, maaari tayong makaramdam ng panghihina, pananakit ng kalamnan at cramp na lahat ay makakaapekto sa ating kakayahang gumalaw ng maayos at mapanatili ang ating balance. Ang magnesium naman po ay nakakatulong sa pagpapahinga ng kalamnan at sa kalusugan ng buto. Isipin niyo po, sa isang simpleng mangkok ng ginisang mongo, nakukuha natin ang lahat ng ito. Ano naman po natin lulutuin ang mungo? Ang pinakapaborito po ng marami ay ang ginisang mungo na may kasamang dahon ng ampalaya o malunggay at minsan ay may tinapa o chicharon. Napakasimple lang po lutuin, ibabad lang ang mungo, pakuluan hanggang lumambot, igisa ang bawang, sibuyas at kamatis, saka idagdag ang mungo at dahon. Pwede rin po itong gawing sabaw tulad ng mungo soup na nilalagyan ng gata at iba pang gulay.
Ang momo ay isa sa mga pinakamura at pinakamadaling makuhang source ng protina at iba pang sustansya. Kaya wala po tayong dahilan para hindi ito isama sa ating dieta, lalo na kung nais nating palakasin ang ating mga binti at mapanatili ang ating balanse. Kung dati po ay puro karne ang inyong kinakain para sa protina, subukan niyo po ang mongo bilang isang masustansya at mas murang alternatibo. Sigurado po akong magugustuhan ninyo ang benepisyo nito. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-4 na superfood, ang ating minamahal na kamote o sweet potato. Madalas po natin minamaliit ang kamote, pero ito po ay isang kahangahangang pinagkukunan ng sustansya. Hindi lang po ito simpleng pampalit sa kanin, kundi isang masustansyang ugat na puno ng complex carbohydrates. Bakit po mahalaga ang complex carbohydrates para sa ating mga nakatatanda? Dahil ito po ang nagbibigay sa atin ng pangmatagalang enerhiya. Hindi po tulad ng mga simpleng asukal na mabilis magbigay ng enerhiya pero mabilis din mawala. Ang complex carbs sa kamote ay dahan-dahang na proproseso ng katawan na nagbibigay sa atin ng matatag na enerhiya sa buong araw. Ang sapat na enerhiya ay mahalaga para sa ating paggalaw upang hindi tayo agad mapagod kapag naglalakad o gumagawa ng mga gawain sa bahay. Bukod sa enerhiya, ang kamote ay mayaman din sa potassium na katulad ng nabanggit ko kanina sa mungo ay mahalaga para sa tamang paggana ng kalamnan. Nakakatulong din ito sa pag-regulate ng fluid balance sa katawan na mahalaga para sa optimal function ng mga cell, kabilang na ang muscle cells. Mayroon din itong vitamin A na maganda para sa paningin. At alam naman po natin na ang magandang paningin ay critical para sa ating balanse, lalo na kapag naglalakad sa hindi pantay na daanan. Ano po natin kakainin ang kamote? Napakaraming paraan. Maaari niyo po itong isama sa pinakbet, isang paboritong gulay na Pinoy. Pwede rin po itong pakuluan o i-steam lang at kainin bilang merienda o panghimagas. Ang nilagang kamote ay isang perpektong kapalit ng kanin kung nais ninyong bawasan ang inyong rice intake at mas masustansya pa. Kung gusto nyo naman po na matamis, subukan ng kamote Q. Basta huwag lang po masyadong matamis. Ang importante ay kainin natin ito sa natural na paraan upang makuha ang lahat ng sustansya nito. Ang pagkain ng kamote ay hindi lang magpapalakas sa inyong mga binti sa pamamagitan ng pagbibigay ng inertiya at sustansya sa kalamnan, kundi makakatulong din na mapanatili ang inyong overall vitality na mahalaga para sa aktibo at maliksi na pamumuhay. Ngayon, dadako na tayo sa ikalimang superfood na makakatulong din sa ating mga buto at kalamnan, lalo na sa mga naghahanap ng alternatibo sa karne o gatas. Ito po ang taho at tofu na gawa sa balatong o soybeans. Ang taho at tofu ay mahusay na pinagkukunan ng plant-based protein.
Kung ang usapan ay pagbuo at pagpapanatili ng kalamnan, hindi lang po karne ang mayaman sa protina. Ang taho at tofu ay nagbibigay ng mataas na kalidad na protina na kailangan ng ating mga kalamnan upang manatiling malakas at matatag. Para sa ating mga nakatatanda, ang pagkuha ng sapat na protina ay isang hamon kung minsan, lalo na kung nahihirapan tayong kumain ng karne o ayaw na natin ng mga pagkaing mayaman sa taba. Ang taho at tofu ay malaking tulong sa pagkumpleto ng ating protein requirement nang hindi nagdaragdag ng sobrang taba o kolesterol. Bukod sa protina, ang tofu ay mayaman din sa calcium na katulad ng malunggay ay critical para sa malalakas na buto. Ang mga produktong gawa sa soya ay kilala sa kanilang kakayahang makatulong na mapanatili ang bone density na nakakatulong upang maiwasan ang osteoporosis at mabawasan ang panganib ng mga bali na Paano naman po kainin ang taho at tofu? Ang taho po ay paboritong merienda ng marami sa atin, lalo na tuwing umaga. Ang mainit na taho na may sago at arnibal ay hindi lang masarap kundi masustansya din dahil sa protina mula sa tokwa. Ang tofu naman po ay napakaraming pwedeng gawin. Ang pinakapaborito po ng marami ay ang tokwat baboy, isang klasikong pulutan na pwede rin naman gawing ulam. Pwede rin po itong igisa sa gulay tulad ng chop suey o gawing tofu stir-fry. Ang pagiging versatile nito ay nagbibigay sa atin ng maraming pagpipilian para isama ito sa ating araw-araw na pagkain. Ang pagkain ng taho at tofu ay hindi lang po makakatulong na palakasin ang inyong mga kalamnan at buto, kundi magbibigay din sa inyo ng sapat. Ngayon po tapusin na natin ang ating listahan ng mga superfood na mapapalakas sa inyong mga binti at mapapabuti sa inyong balanse. Ang ika-6 po sa ating listahan ay ang kangkong o water spinach. Marami sa atin ang pamilyar sa kangkong at madalas natin itong makita sa ating mga lutuin. Simple lang tingnan ang gulay na ito, pero ang totoo, mayaman ito sa iba't ibang bitamina at mineral na kailangan ng ating katawan, lalo na para sa ating kalusugan. Ang kangkong po ay mayaman sa vitamin K, vitamin C, vitamin A at iba't ibang mineral tulad ng iron at calcium. Ang vitamin K po ay napakahalaga para sa kalusugan ng buto. Ito po ay tumutulong sa pagbuo ng mga protina na kailangan para sa matibay na buto at nakakatulong din para maiwasan ang pagkawala ng bone density.
Kapag malakas ang ating mga buto, mas matibay tayo at mas mababa ang panganib na mabali na critical para sa ating kakayahang manatiling aktibo at malaya. Bukod pa rito, ang kangkong ay mayaman din sa antioxidants na lumalaban sa pamamaga sa katawan. Ang pamamaga po sa kasukasuan at kalamnan ay madalas na sanhi ng pananakit at paghihirap sa paggalaw. Kaya ang pagkain ng mga pagkain may anti-inflammatory properties tulad ng kangkong ay malaking tulong. Ang iron content naman po ng kangkong ay nakakatulong sa pagpapabuti ng blood circulation na nangahulugan ng mas magandang daloy ng oxygen at sustansya sa ating mga kalamnan. Kapag mas mahusay ang sirkulasyon, mas may enerhiya ang ating mga kalamnan at mas matibay ang kanilang paggana. Po natin maisasama ang kangkong sa ating mga lutuin? Napakaraming paraan. Ang pinakasikat po ay ang adobong kangkong na niluluto sa toyo, suka at bawang na napakasarap ipares sa mainit na kanin. Maaari din po itong isama sa sinigang na baboy o sinigang na hipon na nagbibigay ng dagdag na sustansya at lasa. Ang kangkong ay isa rin magandang sahog sa chop suey o sa mga simpleng stir-fry na gulay. Ang pagiging madaling makita at mura ng kangkong ay nagbibigay sa atin ng walang katapusang dahilan para isama ito sa ating pang-araw-araw na dieta. Ang regular na pagkain ng kangkong ay hindi lang po makakatulong na palakasin. At ang huli po sa ating listahan pero hindi po pahuhuli sa benepisyo ay ang ating simpleng saging.
Oo po, ang saging! Ang prutas na ito ay isa sa mga pinakamadaling makita at pinakamababang halaga, ngunit napakayaman sa potassium. Katulad ng nabanggit ko kanina, ang potassium ay napakahalaga para sa tamang paggana ng ating mga kalamnan, kabilang na ang mga kalamnan sa ating mga binti. Nakakatulong din po ito sa pagpapadala ng nerve impulses na mahalaga para sa koordinasyon ng ating mga galaw at sa pagpapanatili ng ating balanse. Ang kakulangan sa potassium ay maaaring magdulot ng muscle cramps, panghihina at pagkapagod na lahat ay direktang makakaapekto sa ating kakayahang maglakad ng matatag at maiwasan ang pagkahulog. Bukod sa potassium, ang saging ay isang mahusay na pinagkukunan ng natural na sugars at complex carbohydrates na nagbibigay ng mabilis at sustinadong enerhiya.
Kapag may sapat tayong enerhiya, mas madali tayong makakakilos, makapag-ehersisyo at maging aktibo sa buong araw nang hindi mabilis mapagod. Mayroon din itong vitamin B6 na mahalaga para sa metabolism at nerve function. Paano naman po natin kainin ang saging?
Napakasimple. Pwede niyo po itong kainin bilang merienda tuwing umaga o hapon. Ang saging na saba ay masarap pakuluan, prituhin bilang maruya o gawin turon. Ang saging lakatan o latunda naman po ay masarap kainin na sariwa. Kung gusto niyo po ng malamig na merienda, subukan ang saging con yelo. Basta, huwag nang po masyado matamis. Ang importante ay kainin natin ang saging ng regular upang makuha ang lahat ng benepisyo nito. Ang saging ay hindi lang po magbibigay ng lakas sa inyong mga kalamnan at buto, kundi makakatulong din sa inyong digestion dahil sa fiber nito na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Sa pangkalahatan, ang regular na pagkain ng saging ay malaking ambag sa pagpapanatili ng inyong lakas, enerhiya at balanse. Kaya po makikita ninyo, hindi kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong ehersisyo para mapanatili ang lakas ng ating mga binti at mapabuti ang ating balanse. Ang sikreto po ay nasa ating mga kusina, sa ating mga lokal na pamilihan. Ang mga superfood na ito, ang malunggay na puno ng calcium at protina, ang sardinas na mayaman sa vitamin D at omega-3s, ang monggo na nagbibigay ng plant-based protein at essential minerals, ang kamote para sa enerhiya at potassium, ang taho at tofu para sa protina at calcium, ang kangkong para sa buto at sirkulasyon, at ang saging para sa potassium at enerhiya ay sadyang idinisenyo ng kalikasan para suportahan ang ating mga buto, kalamnan at pangkalahatang kalusugan. Ang bawat isa sa kanila ay may natatanging papel sa pagpapalakas ng inyong mga binti at pagpapabuti ng inyong balanse na magbibigay sa inyo ng tiwala na makakakilos ng malaya at walang pangamba. Tandaan po ninyo, hindi po kailangan na magkaroon ng malaking pagbabago sa inyong dieta. Kahit paunti-unting pagdaragdag ng mga pagkain ito sa inyong pang-araw-araw na kainan ay malaking tulong na. Ang bawat maliit na hakbang na ginagawa ninyo para sa inyong kalusugan ay isang malaking hakbang para sa mas mahaba, mas masaya at mas malayang buhay. Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Ang edad ay numero lang at ang kakayahan nating gumalaw ng malaya ay isang kaloob na dapat nating ingatan. Ito ang dapat magbigay ng inspirasyon sa atin na kumain ng tama at alagaan ang ating sarili. Kung mayroon po kayong iba pang superfood na gusto niyong ibahagi o kung mayroon po kayong karanasan sa pagpapalakas ng inyong mga binti gamit ang mga pagkain ito, huwag po kayo magatubili mag-comment sa ibaba. Ibahagi po ninyo ang inyong mga ideya at karanasan para matulungan din natin ang iba pa nating kababayan.
Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito at nakatulong ito sa inyo, sana po ay mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong po ito para mas marami pa tayong matulungan at mas marami pa tayong maibahaging impormasyon tungkol sa kalusugan. Maraming salamat po sa inyong panunood at tandaan po ninyo, mabuhay tayo ng buong buo at masigla sa bawat edad. Mabuhay ang ating mga kababayan.